Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong tahimik ngunit puno ng maingat na diskarte sa anumang gawain. Kapag nangako, gagawin kahit gaano kahirap ang hamon. Sa trabaho, may paninindigan at hindi basta-basta matitinag ng mga tukso, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pera. Pinahahalagahan niya ang kita mula sa sariling pagsusumikap, kaya't maingat siya sa bawat hakbang na ginagawa sa buhay. Hindi madaling magtiwala ang Aries, lalo na sa mga bagong kakilala. Matalas ang kanyang paningin at likas ang kakayahan na umiwas sa mga problema. Sa aspeto ng pag-ibig, wala siyang puwang para sa selos dahil buo ang tiwala sa minamahal. Sa gabi, mas ninanais niya ang kapahingahan para mapanatili ang balanse ng katawan at isipan. Mapagmasid, matalino, at palaging nakatuon sa mga pangarap, ang Aries ay maaasahan at matatag sa bawat aspeto ng buhay. Ang ganitong ugali ang nagbibigay sa kanya ng lakas para harapin ang hamon ng bukas, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong matalino at mapagmahal, palaging nag-aasam ng masayang pamumuhay. Bagamat may katapangan, taglay din niya ang mahabang pasensya na nagbibigay ng balanse sa kanyang personalidad. Masinop siya sa trabaho at inuuna ang kapakanan ng pamilya, na laging masigla ang samahan dahil sa kanyang malasakit. Hindi siya gagawa ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho o anumang negatibong epekto sa kanyang buhay. Palaging handa sa hinaharap, ang Taurus ay laging nag-iipon ng pera upang maging handa sa oras ng kagipitan. Sa trabaho, maaasahan siya at hindi basta-basta nalilihis ng layunin. Ayaw niya ng mga usapang walang kabuluhan at mas pinipili ang mga produktibong paksa. Ang kanyang masinop na kalikasan ay nagdadala ng kasaganaan, hindi lamang sa material na aspeto kundi pati na rin sa relasyon at kaligayahan ng pamilya. Sa ganitong paraan, ang Taurus ay tunay na huwaran ng sipag, tiyaga, at pagmamahal. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanyang katapangan at disiplina sa trabaho. May maunawain siyang ugali na nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Hindi siya natutuwa sa pagkaantala ng trabaho kaya't agad niyang tinatapos ang anumang gawain. Sa tahanan, mas pinipili niya ang katahimikan, kung saan ang respeto at pagmamahalan ang nangingibabaw. Mapagmasid siya at sinisiguro ang maayos na resulta ng bawat ginagawa. Hindi rin siya basta nagpapautang dahil mas pinahahalagahan niya ang pag-iipon para sa kinabukasan ng pamilya. Sa aspeto ng relasyon, pinapanatili niyang matatag ang samahan sa pamamagitan ng tiwala at respeto. Ang Gemini ay masayahin, masinop, at laging handang magtrabaho para sa kaunlaran. Ang kanyang masidhing hangarin para sa pag-asenso ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat ng nakapaligid sa kanya, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanyang pagiging masipag at wise sa trabaho. Laging inuuna ang kasiyahan sa trabaho, na nagdadala ng oportunidad para umunlad at magbigay ng mas magandang buhay para sa pamilya. Sa tahanan, layunin niyang laging mapanatili ang saya at pagkakaisa, kaya't ginagawa niya ang lahat para magbigay ng kasiyahan sa mga mahal sa buhay. Hindi siya madaling maimpluwensyahan ng kinang ng pera, kaya't maingat siya sa bawat desisyon na kanyang ginagawa. May tiwala siya sa minamahal at hindi nagpapadala sa selos. Ang pagiging maingat at mapanuri niya sa buhay ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang makamit ang kanyang mga layunin. Sa bawat hakbang, ang Cancer ay puno ng pagmamahal at dedikasyon, ginagawa ang lahat para sa ikabubuti ng pamilya at sarili, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanyang kasipagan at disiplina sa trabaho. Mas pinipili niyang maging tahimik ngunit masipag na gumagawa ng mga gawain kaysa umasa sa iba. Hindi siya madaling matukso ng pera o anumang uri ng suhol dahil malinis ang kanyang intensyon sa bawat ginagawa. Handang tumulong sa pamilya at mapagmahal sa magulang, palaging inuuna ng Leo ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Ayaw niyang makisuyo o mag-utang ng loob kaya't mas pinipili niyang magtrabaho ng patas. Sa aspeto ng relasyon, malambing siya at mapagmahal, nagbibigay ng tiwala at malasakit sa minamahal.
Ang Leo ay huwaran ng tapang, katapatan, at determinasyon, na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng nakakakilala sa kanya, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay puno ng tiwala sa sarili at determinasyon para makamit ang tagumpay sa buhay. Masinop at maingat, mas pinipili niyang magtrabaho ng mag-isa upang masiguro ang kalidad ng kanyang mga ginagawa. Laging nasa isip niya ang mga pangarap para sa pamilya, kaya't hindi siya tumitigil sa pagsusumikap. Wala siyang espasyo para sa selos dahil buo ang tiwala niya sa minamahal. Mapagmahal siya sa pamilya at pinapanatili ang kasiglahan sa tahanan. Masaya siya kapag kasama ang mga mahal sa buhay, at naniniwala siyang ang kaligayahan ay nagmumula sa pagkakaisa at kasipagan. Sa trabaho at personal na buhay, laging naghahanap ang Virgo ng mga oportunidad upang mapabuti ang kanilang kalagayan. Sa ganitong ugali, nagiging inspirasyon siya sa iba na huwag sumuko sa hamon ng buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra ay isa sa mga ginagabayan ng balanse at katarungan, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa usapin ng trabaho, palaging inuuna ang paggawa ng maayos na plano upang maiwasan ang mga aberya o problema na maaaring magdulot ng suliranin sa karera. Hindi nila hinahayaan ang sarili na mapasok sa mga alanganin dahil likas sa kanila ang pagiging masinop at maingat. May kakayahan silang maglabas ng tapang kapag kinakailangan, ngunit sa tamang pagkakataon lamang. Sa usapin ng pag-ibig, ang Libra ay tapat at mapagtiwala. Hindi nila binibigyang puwang ang selos dahil mas pinapahalagahan nila ang tiwala sa kanilang minamahal. Sa araw-araw, masipag at mapanuri sila, palaging iniisip ang mabuti bago magsalita o kumilos. Ang kanilang pagiging wise o matalino ay nagiging pundasyon ng kanilang mga desisyon, kaya't bihira silang magkamali. Tahimik at payapa ang araw na hinahangad ng Libra. Hindi sila natatakot magsikap upang mapabuti ang pamumuhay ng kanilang pamilya. Mahigpit din sila pagdating sa gastusan, mas pinipili nila ang pagtitipid at tinitiyak na may sapat na ipon para sa kinabukasan. Sa gabi, pahinga ng isip at katawan ang kanilang hanap, bilang paghahanda sa panibagong hamon ng buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio. Ang Scorpio ay kilala sa kanilang matibay na personalidad, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang kanilang tapang ay may kaakibat na mahabang pasensya, ngunit kapag ito ay naubos, kaya nilang magpakita ng matinding determinasyon. Sa trabaho, palaging maingat ang Scorpio. Ayaw nila ng biglaang suliranin na maaaring magdulot ng kalungkutan sa pamilya. Dahil sa kanilang pagmamahal sa pamilya, tinitiyak nilang maayos at ligtas ang kanilang mga desisyon. Sa usapin ng pananalapi, hindi basta-basta nagpapautang ang Scorpio, lalo na kung walang kasiguraduhan ang pagbabayad. Madisiplina sila sa paggastos at mas pinapahalagahan ang kanilang kinikitang pera. Sa tahanan, pinahahalagahan nila ang tamang oras ng pagkain upang masiguro ang kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Bagamat tahimik ang kanilang nais na araw, may posibilidad na umiral ang selos ngayong araw. Kapag nangyari ito, nagiging matapang sila sa pagpapahayag ng kanilang damdamin. Sa kabila nito, nananatiling maingat ang Scorpio sa kanilang mga kilos at salita upang hindi masaktan ang kanilang mga mahal sa buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at walang lugar ang katamaran sa kanilang buhay. Sa trabaho, palagi silang determinado na gumawa ng maayos upang mapansin ang kanilang pagsisikap at posibleng tumaas ang kanilang sweldo. Maingat din sila pagdating sa usapin ng pera, mas pinipili nila ang mga desisyon na hindi magdudulot ng problema. Sa pamilya, inuuna nila ang kaligayahan ng kanilang mga mahal sa buhay. May taglay silang katapangan na inilalabas kapag kinakailangan, lalo na kung may mga taong nanlalamang. Ayaw nilang mapahiya at ginagawa nila ang lahat upang mapanatili ang kanilang dignidad. Sa usapin ng pag-ibig, malambing sila at tapat. Hindi nila gusto ang madaliang pagkita ng pera dahil natatakot sila sa masamang karma. Sa araw-araw, mas pinahahalagahan nila ang mabuting gawa kaysa sa madaliang tagumpay, at tandaan ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay madisiplina at organisado sa trabaho. Hindi nila gusto ang pagiging pabaya o ang paggawa ng hindi maayos. Mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang masiguradong maayos ang bawat detalye. Ayaw din nila ng usapang may halong kayabangan o mga tukso tungkol sa pagmamahalan.
Likas na maingat ang Capricorn sa mga desisyon, lalo na pagdating sa mga sensitibong gawain. Hindi sila agad nagtitiwala, kaya't palaging nagninilay bago magbigay ng tiwala. Kapag umiral ang selos, nagiging matapang sila ngunit hindi nila hinahayaang makaapekto ito sa kanilang trabaho. May takot silang mawalan ng trabaho kaya't tinitiyak nilang maayos ang kanilang performance. Sa gabi, pahinga ng isip at katawan ang kanilang hanap bilang paghahanda sa mga darating na araw, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay puno ng pangarap para sa kanilang pamilya. Palaging masipag, ginagawa nila ang lahat upang hindi maranasan ng kanilang mahal sa buhay ang kahirapan. Ayaw nila ng mga suhulan o ilegal na paraan upang kumita ng pera. Para sa kanila, mas mahalaga ang malinis na pinanggalingan ng kanilang kinikita. Sa trabaho, disiplina at tiyaga ang kanilang puhunan. Hindi nila iniisip ang selos dahil mas binibigyang halaga nila ang tiwala sa kanilang minamahal. Palaging maingat ang Aquarius sa kanilang mga kilos at tinitiyak na ang bawat aksyon ay hindi magdudulot ng suliranin. Sa ganitong paraan, napapanatili nila ang katahimikan at kasiyahan sa kanilang buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mapanuri at matiisin. Hindi nila gusto ang mga usapang may kaberdehan o tuksuhan, lalo na pagdating sa pagmamahalan. Palaging sigurado sa bawat hakbang at kilos, ginagabayan sila ng kanilang pangarap na magkaroon ng mas mataas na kita. Sa trabaho, may kahabaan ang kanilang pasensya at hindi nila gusto ang paulit-ulit na gawain. Maaruga sila sa kanilang pamilya, lalo na pagdating sa pagkain upang matiyak na malusog ang bawat miyembro. May paninindigan din sila sa kanilang mga sinasabi at ginagawa, kaya't bihirang magkamali. Ang kanilang layunin ay ang magbigay ng kaginhawaan at kasiyahan sa kanilang mga mahal sa buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.